Welcome back, mga kalahi. Ngayong araw nga meron tayo na namang libreng oras at libreng araw dito sa ating mga manukan, mga kalahi. At dahil nga Sabado at Linggo wala tayong ginagawa, sa bahay lang tayo, wala tayong tinda, wala tayong business. Ito yung ginagawa ko, mga kalahi, kaya 5 a.m. pa lang o 4 a.m. maaga na ako gumigising para magkape. After ko magkape, mga kalahi, umiikot na ako sa aking manukan at inaalis ko na yung mga liner ng tangkal. Ito yung, mga kalahi, ito yung ginagamit kong salo ng ipot ng aking mga alagang manok. Ayaw ko kasi nang yung mga ipot nila ay direct na bumababa sa lupa kasi kapag yan ito tumagal sa lupa at naipon dyan, kapag umulan, dyan nagsisimula, mga kalahi, yung bakterya na maaring makaapekto sa ating mga alagang manok at ito rin yung bibigay ng ammonia o sakit sa ating mga manok kapag ito ay naamoy nila, nagkakaroon sila ng sipon. Kaya, mga kalahi, mas maganda, mas mainam na panatilihin nating malinis ang ating lugar, mga kalahi. At after ko nga ibababad yung mga yero na salo ng kanilang ipot, mga kalahi, ito, nililinis ko tong area na to kasi dito tumatambay yung aking mga stag tuwing ipi-free range ko sila kasi kapag tanghali, mainit dito sa area namin. So ito yung lugar na kung saan safe sila at malilom at pwede sila magpahinga, mga kalahi. Kaya naman, bago ko rin ilagay yung aking mga liner na binabad na may mga salo ng ipot, siyempre lilinisin ko rin tong aking mga tangkal, mga kalahi, kasi ito yung number one na iniingatan ko dito, yung tangkal ko o yung ating keeping, mga kalahi, kasi gusto ko na mas malinis itong keeping ko kasi dito nag-i-stay na matagal yung aking mga alagang manok kapag umuulan, kapag kailangan ko silang itabi, kailangan ko silang i-keep. Ito yung pinaglalagyan ko ng aking mga alagang manok, mga kalahi, kasi kung dito lilinisin, mga kalahi, dito nagsisimula yung tibak na tinatawag sa ating mga manukan kasi sobrang kapal na lang ipot, hindi natin napapansin na yung kanilang paa nagkakasugat na. So nai-irritate yung kanilang talampakan, doon nagsisimula na magkaroon ng sugat o tibak yung ating mga alagang manok at magkaroon ng infection, mga kalahi. Kaya naman, after ko nilinisin, mga kalahi, yung ating mga tangkal, mga magwalis, kung ano-ano pa, nilinis ko rin yung ating yero, yung ating liner, winalis ko to para mas matanggal pa yung mga bakterya at mga dumi na meron dyan sa ating yero na yung, mga kalahi. Ito ay tumatagal ng 2 weeks bago ko siya linisan or 1 week, depende sa paggamit ko, mga kalahi. Kaya naman, mas maganda na linisan natin ng ayos yung ating mga manukan, mga kalahi, para naman kapag may dumating na bisita, kung sino man na biglaan, hindi sila madidisappoint na maganda nga yung ating mga materyales, maganda nga yung ating mga alagang manok, tapos napakadumi naman. So mas maganda, mga kalahi, kahit na maliit yung ating area, maliit lang yung ating manukan, hindi ganun karami, mas maganda na mas malinis yung ating area, mga kalahi. Ito yung number one na pinagmumulan ng kalusugan ng ating mga manok, mga kalahi. Kung hindi man ganun kaganda yung materyales mo o hindi man ganun kamahal yung mga bibigay mong pagkain, ang mahalaga ay malinis ang ating lugar, mga kalahi. At ito nga, after natin linisan, mga kalahi, ibinalik na natin sa loob, sa ilalim ng tangkal, mga kalahi. Sabi nga ng mga matatanda, kung saan mo kinuha, doon mo rin ibalik. Kaya ano na, mga kalahi, atin ang ibinabalik ari isa-isa para pwede na ulit gamitin at pwede na ulit lagyan ng ating mga alagang manok itong ating keeping, mga kalahi. Kaya pang ginagawa, mga kalahi, subukan mo itong ginagawa ko. Thank you for watching.